Binigyan diin ni Pangulong Bongbong Marcos sa Germany na hindi kinikilala ng anumang bansa ang ten-dash line ng China. Dahil dyan, wala raw itong karapatan na angkinin ang mga teritoryo sa South China Sea na pasok sa ating exclusive economic zone. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Julie Baiza.
And that, that premise that uh, China has made is that their territory is, uh, uh, follows what is now uh, described as a ten-dash line. This is not recognized by any country, any international body, certainly not by the Philippines.
Yan ang iginiit ni Pangulong Bongbong Marcos sa harap mismo ni German Chancellor Olaf Scholz sa kanilang joint press conference. Kung ikukumpara raw yan sa Pilipinas, malinaw na exclusive economic zone natin ang pilit na pinapasok ng China.
The first article of the Constitution of the Philippines is the article that describes and defines the territorial uh, area, maritime and land-based territory of the Philippines. And I am, it is my duty, I have no choice but to defend that, and we will continue to do that.
Nananatili pa rin daw na bukas sa dialogo si P B B M, kaya nagpapasalamat daw siya sa suporta ng mga bansang gaya ng Germany na isulong ang pandaigdigang kaayusan na naaayon sa batas.
I thank Chancellor Scholz for Germany's staunch support for international law, including the nineteen eighty-two UNCLOS. Our shared commitment to international law strengthens our partnership and creates a favorable atmosphere for working together on global issues.
Dahil dyan, bukas daw si P B B M na palawigin ang defense cooperation sa pagitan ng dalawang bansa na noon pa palang taon nineteen seventy-four nagsimula. Kung noon, limitado ito sa tulong at training, ngayon handa umano ang ating pamahalaan na palawigin pa ang kanilang pagtutulungan. Kaya naman lumagda na rin ang Transportation Departments ng Pilipinas at Germany sa Joint Declaration of Intent sa pagpapalakas ng maritime sector.
And I express the Philippine government's openness to discussions and cooperation that go beyond training and into new areas such as cyber and maritime domains.
Sa Business Forum, naselyuhan naman daw ng pamahalaan ang hindi bababa sa four billion dollars o nasa two hundred twenty billion pesos na halaga ng investments mula Germany. Tamang-tama naman ayon sa Pangulo ang mga bagong patakaran sa Pilipinas na makapagpapadali sa mga foreign investors na magtayo ng negosyo sa bansa.
I invite esteemed German business leaders to continue to keep in mind the Philippines as a reliable partner that can support your market expansion and your operations.
At gaya sa naging pagbisita sa Australia, muli ring ibinida ng Pangulo ang itinatatag na Maharlika Investment Fund. Hindi rin nawala sa aktibidad ni P B B M ang pagharap sa mga kababayan natin sa Berlin. Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.